Hi mga kalab! Ayan, good evening! So ngayon po is balik po tayo sa pagkukontent po ng about sa fish pond. Ayan.
Yes. So ngayon mga kalab ay pupunta tayo doon sa fish pond na kung saan mahuhuli po yung mga sugpo, crabs, ay pupunta tayo doon para manghuli at gamit yung ating may dala tayo na box.
Yes.
Ito, may dala tayong box kasi dapat may lagyan tayo ng mga sa sugpo. Ito yung ginagamit namin para hindi makawala.
Ang gagawin po namin ngayon ay manulo po tayo ng mga seafoods po sa tabi ng ilog, yun po.
Yes.
Kaya pagpasensyahan nyo na mga kalab dahil meron pong splint na nilagay po sa aking ngipin, TMJ disorder po, at sa mga hindi po nakakita po sa journey ko po sa pagpapacheck up po ng TMJ disorder ko is punta po kayo doon sa YouTube namin. Ayan.
Yes.
So ngayon po is punta na po tayo doon mga kalab dahil manunulo na po tayo ng mga seafood.
Let's go! So ngayon mga kalab ay nandito na po tayo sa ano, dito sa paglalagyan natin ng bangka. Ito pala yung bangka namin mga kalab, yung bago. Ayan.
Yan, yung bangka po namin yan nabili po sa kapatid po ni Francis. Ayan, yung bangka namin. At yan po yung sasakyan natin mga kalab para makapagpanulo tayo ng mga seafoods.
Ito po yung gagamitin namin mga kalab na ano, panghuli ng sugpo. So ito mga kalab ay tawag naman ito ay sikpaw. So hiniram lang namin to sa kapitbahay namin. So tatahian natin ng istro kasi napunit. Ito po yung gagamitin natin para makahuli tayo ng sugpo mga kalab.
So, ayan po yung kasama namin si Giselle.
Ay, makalab.
Ito po ay naghahalaga po siya ng 6,000 mga kalab. At alam nyo ba, napakatibay po nito mga kalab. Good as new.
At siyempre nagbili din kami ng gasolina. Kasi mga kalab, naubos na po yung gasolina itong tangke. Green.
So ngayon po mga kalab ay ilalagay na po namin sa ilog po yung aming bangka. So ayan mga kalab, nailagay na po natin yung ating bangka sa ilog. Ngayon po is pupunta na po tayo doon sa mga ilog-ilog mga kalab para maghanap po ng mga sugpo or kung ano yung dapat maano natin makita.
I'm gonna let the sun shine in today. I'm trying to make this darkness go away. I'll paint with colors and I'll
So ngayon po mga kalab, kami po ay andito na po sa fish pond Manibino. Itong fish pond na to na pinapasukan namin is wala na pong nagmamay-ari, tapos talagang wasak na wasak na talaga yung fish pond na to.
So ito po yung lalagyan natin ng sugpo mamaya mga similya. So ang dami talaga dito. So lalagyan muna natin ng tubig kunti lang.
So ayan, mag-start na po kami dito. So si Francis lang po ang maghahanap po ng mga sugpo or ano ba ang dapat gawin kasi 'di ba ako po yung humahawak ng camera tapos doon po si Giselle sa may manubela kibali mga kalove.
Dito ka tao uhay ta uhay. Diyan kay kudo. Nga na, kuha ng hapin. Kana. Advice gani ko daghan na ni.
Sana Lord meron kaming makuha. Baka meron tayong makita dito. Hmm? Naipuwak matabi.
Kaya na.
So yung hahanapin natin is lukon.
Musog ko.
Tabi apo. So nagawa na po namin to nung last last pa talaga pero gagawin namin ulit. Pero di lang tayo mag-expect na medyo malinaw yung ating camera dahil ito po ay GoPro Hero 10. Iba din po yung gamit natin is Canon po yun. So nawala na yun, medyo nasira na. Kaya itong gamit natin is GoPro Hero 10 po.
Ayan, may mga pasayan makalab.
May pasayan mga kalab. Ayan oh, may pasayan mga kalab. May hipon. Ayan. Meron na tayong nakuhang hipon. Kapag naghahanap talaga dito ng mga sugpo or ano mang dapat hanapin, dapat hindi talaga dapat gumamit ng maliwanag na light talaga. Except lang po sa flashlight. Para sa flashlight lang po nakafocus, hindi po yung like ganito mga kalove lead light. Ito po, medyo naliliwanagan sila at medyo tumatakbo sila mga kalab, papalayo. Kaya mas maganda yung flashlight lang talaga. Pero ito, kailangan namin gamitin kasi nag-vlog kami. Yung mga hanap buhay din po ng mga tao dito is naghahanap din po ng mga sugpo. Kagaya lang din po sa amin. Yan, may nakuha si Francis. Unsa na, be? Pakita. Be, tignan niyo mga kalab, may nakita sugpo. Ayan. Wala.
Ano ba Utang tak.
Aman. Na. Wa may taklob.
Ano nagtaklog?
Na, nakawala eh. Tay, sayang ato eh.
Sige, sige.
Ahay, kasayang. Mawa ang kuan.
Yan na, taklob daan lagi.
So medyo madilim po dito mga kalab, no? So di tayo gagamit ng ilaw natin. Di tayo gagamit ng lead light dahil sobrang liwanag. Papakita lang natin pag merong kuha si Francis.
So ayan, may mga crabs na nahuli natin.
Yan, may crabs na kuha si Francis, oh.
Abri-abri box.
Yan, may crabs na si Milia. Ok.
Ayan. Dalawa yung nahuli natin.
So ayan na po, nakahuli na tayo sa personal talaga ng sugpo.
Ayan o, ayan mga kalab, sugpo. Ayan. Tatakpan natin agad.
Ayan pa, pangalawa.
Meron na naman.
Matik.
Mas madali lang talagang makakuha sa Francis kapag wala tayong ginagamit na lead light.
So may nakahuli tayo na maliit na sugpo. Ayan o, dalawa po yung nahuli natin o.
May nakuha na naman. Ang dami.
May kulay mga pula yung...
Grabe, ang dami dito, no? Puro yabuyag. Thank you, Lord. Meron na kaming nakuha.
So ayan o, may nahuli na din tayo ulit. At may mga hipon pa yung nahuli natin o.
Meron na namang hipon. Yan. So medyo madami-dami talaga siya dito mga kalab. At alam nyo, nagpapakuha po yung mga sugpo hipon kapag medyo low tide siya. Tapos kapag low tide, medyo papuntang high tide na mga kalab. Ganon sila madalas nagpapahuli. Kaya ngayon medyo nag-high tide na po siya. Kaya saktong-sakto po yung pagpunta natin dito.
Huli na naman mga kalab o. Yan, maliit.
Sugpo.
Sugpo yan.
Ayan, meron na naman. Meron na naman pong nahuli.
Ayan pa, may sugpo.
Wala, medyo malaki bino. Yan oh, be. So tignan nyo po mga kalab, sobrang dami po ng talaba. Ano pala ito mga kalab? Patay na pala ito ng mga talaba. Paano mo nalaman, be? Ah, kasi naging kulay puti na siya mga kalab. Pero sobrang dami ng talaba, oh.
Klaro kayo?
Si klaro, be. Ha? Ha? Yan, tignan nyo mga kalab, oh, madaming talaba. Ayan, yan yung mga buhay na mga talaba. Bino? Oh, ang dami mga kalab. Puro yabuyag.
Tabigin mo, Bing, palaw, Bing.
Ayan, oh.
Tabigin palaw. Hello.
Sobrang dami ng talaba. Pa, andun pa, oh.
Ito tara.
Ayan, oh, talaba.
Mga tala-talaba. Ayan, talaba. Ayan, oh. Tapos tignan nyo yung pamerta nila doon mga kalove. Ang daming talaba.
Sira na.
So itong fish pond na ito mga kalove, ito yung sinurvey namin last year na ito sanang yung rerentahan namin.
Awid
Pero hindi namin narentahan dahil sobrang dami pong kailangan trabahuin. Ayan o mga talaba. Ayan o. Ayan o, nilapit ko na mga kalove, talaba. Mga talaba. Nasa pamerta. Ganyan din po yung fish pond namin doon mga kalove, yung pamerta niya. Sobrang dami po ng talaba. Ayan o. Tapos andun pa. Ayan o, may sugpo na naman.
Kaso man guro manok ko na dari.
Ha?
Kaso ba?
Mag-shin skin siya. Bi, pakita mo, Bi.
So napakanipis.
Nag-shin skin po ang sugpo.
Sugpo. Iyan oh, malaki oh.
Kita. Meron na naman. Wow. So ngayon po is andito po tayo sa mga bakhawan. Ayan. So dito po nagtatago po yung mga alimango sa may mga bakhawan. Diyan sila minsan at syempre sa mga mapuputik po na dito sa ilog. So ngayon po mga kalove is andito na po tayo sa ating fish pond at ito po yung ating pamertan. Ayan na.
So ang oras po ngayon ay alas 9 na po ng gabi at syempre bibilangin natin yung mga nakuha nating sugpo kung ilan yung ating mga nakuha mga kalab. At sulit po yung pagpanulo natin dahil meron talaga tayong nakuhang mga sugpo. So ayan, ilalagay na po natin yan sa ating fish pond. Ayan, tignan nyo po, di ba, ang dadami. So bilangin natin B, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
10, 11, 12.
So meron tayong nakuhang mga 13 po na mga sugpo mga kalab. Meron din pong hipon, ayan. At meron din pong dalawang mga similya na alimango. O diba? So ngayon po is ilalagay po namin ito sa aming fish pond.
Ito.
Yun, tignan nyo mga kalab. Oh. Ang lalaki.
May mga pula. Hinayra.
Parang nag-change skin po siya mga kalab. Ayan, ito pa.
May mga pula yung na dito ba sa gitnang ulo niya.
Ay, pula. Ba't parang medyo malambot, be?
Nag-change skin gani.
Kaya pala.
Kay buhay na ayo bisit bisit ka mamatay na. Dito bing, doon dito bing.
Yan, ilalagay natin mga kalab. Ayan sila.
Ito.
Mga kalab sa fish pond.
Ito.
At sa mga hindi po nakakaalam, kami po ay naglalagay na po ng mga similyang sugpo.
Ah.
50,000 po lahat na mga sugpo ang nilagay po namin dito. So, nagsusugpo kami kasi meron kasi kaming nabalitaan na medyo okay daw po yung pagsusugpo mga kalab.
Iyo.
Kagat ka niyan, B.
Maliit oh.
Ang liit.
Lalaki.
Lalaki. Similya, oh.
Bayot.
Ay, bayot. Bakla mga kalab, oh.
Bakla.
Diba? Ayun mga kalab, sana na-enjoy po kayo sa pagpakuha po namin ng pagsulo.
Yes.
Si Francis lang po yung nanunulo mga kalab.
Sana na-enjoy kayo makalab sa paghahanap namin ng masugpo makalab para dagdag ilagay namin dito sa aming fish pan.
Oo, hindi po ito scripted mga kalab.
Totoo po ito makalab. Basang-basa talaga ako.
So si Francis lang po yung nanulo kasi ako po yung humawak sa camera, ganun.
Yes. Si Giselle po yung
Nagbugsay, nagsagwan.
Yes, siya po yung nagsasagwan.
Yan. So, ayan po mga kalab, yung ating mga sugpo na nahuli po sa ilog ay nilagay na po natin dito sa ating fish pond. At sana mas lumaki pa po sila ng mas lumaki pa talaga. Kasi dito kasi parang within 3 months is lalaki na yan sila. Basta papakainin na siya ng maayos yun.
I-update natin sa kanya.
Update, yes.
I-update natin sila bisa kapag umabot ng isang buwan.
Kaya sa mga hindi po na nakapanood kung paano namin kinuha yung, I mean, kung paano kami nagkaroon ng similyang sugpo, punta po kayo sa aming YouTube channel. Ayan.
Yes.
So maraming maraming salamat po sa panonood.
Yan tamo, bye-bye.
Stop, sir.